Hindi tumuhog pala kayo, ma'am. Opo. Sabi mo, nangingi ka ng bigas. Kanin. Ayot. Luto ko yan para sa'yo. May request ka sa akin, Toyo, Suka. Di ba? Pangalan ko po, Ibana. Ikaw po, anong pangalan niyo po? Jesus. Parang Jesus, ah. Maganda pala. Sina ba? Ikaw. Ako maganda. Salamat. Naniniwala ka ba sa Diyos? Kikuntang kita ha. Sige po. Ay, yung unang panahon, naggaroon. Opo. Unang ginawa, tubig. At liwanag. Yun. Ay, wow. Babasa din po ako ng Bible. Naniniwala po ba kayo na lagi niya tayo ginagabayan? Sana, matagpuan ko yung aking makasama sa buhay. Kailangan may titirhan ka kasi paano mo siya makakasama, di ba po? Asan po yung pamilya mo, yung mga kapatid mo po? Eh, eh naaway Eh, baka naman namimiss ka na nila. Sabi ni God sa ate, bawal tayo magtanim ng sama ng loob. Dapat lagi po tayo nagpapatawan. Hindi mo na ako nagtanim. Wala ka pong galit. Eh, paano po kung makita natin yung mga kapatid niyo po? Okay lang po yun. Hindi mo makikita yun. Bakit po? Malayo. Paano po kung makita natin? Ano po gagawin mo? Pag nagutong ka, kain ka lang. Tingnan niyo po. Yun. Yan! Ganda, no? Oh. Damit? Damit lang. O, oh, sige po. Dito, dito, dito. New York. Ganda. New York. Ganda. <laughs> Pamigay ha, sa'yo po it, puya, ha. Ay, wow. Salamat po. Yo. Kaibigan tayo ha. Yung kaibigan ko, pinigyan mo ng pera. Bakit? Siyempre, naawa rin ako. Hanap tayo ng makakasama mo sa buhay. Gusto mo po ba yun? Na maganda. Ayun. Yun. Yun. Pero, okay lang po ba? Hanap din tayo ng kwarto mo. Para doon mo dadalhin si maganda. Ah. Dito lang. Malapit. Okay. Para di ko malayo. No? Hanap tayo ng bahay. Titirhan. Kuya. Ibigyan ko, okay? Ibigyan. Siyempre, nagugutom din hirap magutom, no? Oo. Uh, o uh, oh, ito, maraming kang pagkain. Request mo to kay Ivana, kanina yung bigas mo, eh, Tuturo siya. Tuturo mo ako magsaing, di ba? <laughs> <Yeah. laughs> yung walang kaldero, plastic lang. Oo, oh, ano, kaldero ang gasa. Sige oh. po, paano? Marami nakikinig at marami rin. Chismoso. Oo, uh, marami talaga. Chismoso. Chismosa, no? Hmm? Pero, alam mo yung pagkain na plastic lang. Hindi. Saka na kayo tuturo. O, pagbalik ko po ah. Promise po yan ah. Okay. okay. Saya. Saya. Masaya. Saya. Okay. Papalikan ka namin dito ah. Uh Oo. -oh. Kaibigan na ba tayo? Hindi, kaibigan tayo. Ano tawag ko sa'yo? Kuya na lang. Buya Jesus. Ako, tawag mo sa'kin? Sister na lang. Sister! Buya Jesus. Kailan ka pinanganak? 1966. July 15? Yes! Yes! <laughs> Ako po, 1996. Pasko. Same kami ni Papa Jesus. Alam mo sino po nagbigay niyan? Panginoon. Ano Ang ano? Panginoon. Ay, nakikinig at nanonood. Dapat po lagi tayo nagdadasal, di ba? Okay. Ano po dasal mo? Ah, kan, yung kakaroon ako ng pagbili ng pandesal. Naririnig niya eh. Kaya dapat lagi tayo mabait. Parang ikaw, mukuit ko. Siya mo. Nagdasal ako. Ano sabi mo? Sabi ko, sana magbigyan ako ng bigas. Oh! Hindi lang bigas ang binigay ng Panginoon natin. Uh -huh. Binigyan ka ng ulam, uh -huh. damit, na? tinila? No. Uh -huh sa film. Yeah. Okay lang bang balikan kita ulit? Kailan? Baka bukas po. Sige po. Dito lang ako. Lulutuan kita ulit pero kailangan mo kumain. Hmm? God bless you. Bye-bye kuya. See you tomorrow. Okay, let's... So nananawagan po ako sa mga kapatid po or pamilya, kung sino man ang mga kakilala po ni Kuya Jesus Paraboles. siya po ay taga Bicol. Sana po sa mga mag-anak niya, magtulungan po tayo para matulungan si Kuya Jesus. Nagbigay muna ako ng 2000 kasi mahirap magbigay ng malaki ayoko mapahamak siya. Ayoko din mabigla siya. So dahan-dahan po. Hindi po kami titigil ngayon. Araw-araw po namin babalikan, maghahatid po kami ng pagkain sa kanya hangga't sa abot ng makakaya ko. At pinapangako ko itong 100 ay para kay Kuya Jesus para makapagsimula siya ulit ng dahan-dahan pang tulong sa kanya.